Humanda ka na, Coco Martin.
Basic, basic.
Ang Batang Quiapo.
Andito si Tanggal Gilmore.
Ito na si Batang Divisoria.
Batang Gilmore.
Batang Sino ka dyan, pre?
G T bike.
<laughs> Oh, ganda ng sounds ah. Ah, si Mo. What's up, ang Gaconatics?
Sup mga monggi?
<laughs> Okay guys, pupunta kami ngayon ng ano, ng Wilcon. May titingnan kami ng ano. Papalit ako kasi yung sa wall ng T V.
<laughs> Ano ba tawag doon?
Yung uso ngayon yung lalagyan ng wall yung parang kahoy, pre.
Oo, parang ganon.
Oo, na, kasi tawag dito. Nag-check ako, mahal magpagawa uh, eh. So mag-D I Y na lang.
Oo.
Patulong na lang tayo kay ano, Kuya Pepot. Shout out kay Pepot.
Yun.
Oo.
Siyempre, kailangan sideline, taga-kabit. <laughs>
<laughs> Siyempre kailangan ng katulong kasi siya may gamit eh. So punta kami sa Wilcon. Tingnan namin yung yung uh, kulay kung anong okay doon. Para ano yung maganda sa ano, sa sala. Okay.
Balikan namin kayo mamaya pag andun na kami. Eh, mga kamonggi. <laughs> Ay, ano ah.
Yeah.
Ano mga kamonggi ah. Densyong kalbo. Ayos ka, saan saan kita nakikita, buisit ka.
<laughs> Shout out. Lagi ka nga daw nakikita.
<laughs> Wala, sa beses lang yun.
Lagi ka daw nakikita sa Marilaque, panay daw rides mo.
Hindi, hindi pa huminto.
Oo.
Puta na, tatay na daw siya.
Uh, diretso ba tayo?
Balik.
Diretso?
Ah, oo, oh, diretso na si U-turn.
Okay.
Balikan namin kayo ah.
Jerwin Gaco.
Uy, huwag kayo maingay, nagluluto ako.
Moto, P B A Moto Club.
Uy, huwag kayo maingay, nagluluto ako. Ay, sa Wilcon pala kami.
Sir, wala ba tayo ano niyan? Sticker? P B A Moto Club. Shout out, support natin sir.
So, mga monggi, andito kami sa ano, Wilcon. May nagpa-picture kay Jerwin. Akala nila si Gako to. Andito si Jerwin. <laughs> Akala nila si Gako.
Sir, paglagay tayo sa, sa vlog natin.
Ano pangalan mo, boss?
Shout out, Yo Vlog.
Ah, shout out. Ano na?
Yo Vlog ng Marikina.
Ayun, si Yo Vlog.
Shoutout po kay Irdel Del Monte ng Bagong Silang.
Rodel. Mama mo, ayaw mo batiin?
<laughs> Ang nanay ko dyan.
Ayaw mo batiin. Dami niyong babatiin.
Panoorin mo yan.
Magulang.
Anak ko tsaka asawa ko.
Ayun, ano pangalan?
Jeremy Bachong po. Alam lang po kayo.
Ayun, asawa mo? Ilan anak mo?
Isa lang po.
Asawa?
Isa.
Isa lang din, okay. Dami-dami niyong...
Panoorin mo na lang pag ano.
Ano dami niyan?
Pero ito yung napili ko. Gantong kulay, no?
Uy!
Doon sa wall, doon sa, doon sa may T V.
Ogi! Ano to? Bagay to dun sa stante ng T V.
Saka bagay doon sa ano, pre? Bagay doon sa nakalagay din na patungan doon.
Yun nga.
So, kuha tayo ng ganito.
Mga ilang piraso yan?
Mga siguro mga
Magkano presyo ng isang ganyang gax?
eight hundred ata to.
Hmm, eight hundred pesos isa.
So mga walo.
So, walo.
Walo, ganun, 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 ganun yan.
Ganito ang mangyayari. Ganda, no? Pangmayaman.
Pang ano lang, this style lang sa bahay.
Hindi natin si Kuya.
Oo nga.
Pwede, magluto ka muna dyan. Gutom na ako eh.
Sa karinderya, di ba ganito?
Oo.
May ganyan. Tapos may laman na yung tignan mo, kita mo na yung laman, di ba?
Oo. Oo.
Di ko alam ba't binubuksan pa nila.
May dadaan. Luto ka muna, gutom na ako eh. Ganda luto mo.
Boss, magkano itong ampalaya? Ay, kala ko ampalaya. Kala ko dito ka, boss. Kanina sa akin, sige.
Okay, oh, picture ako.
Videographer ko yun eh. Ba't
Picture ako, picture ako kayo.
Ako si Gako.
Picture ako kayo. Oo.
Ala, boss, boss. Sino? Sino si Gako?
Picture ako kayo, pre.
Sa akin dito ah.
Dali na, Tommy!
Ikaw pa yung naging Gako ah.
Sige, tara, tara.
Uy, alam na alam mo ah. Updated ka sa vlog ni ano ah. Boss, may gusto ka batiin? Ay, tinalikuran ako.
Tama yun, tatlo na kayo.
Boss, huwag kang hingiti. Wag, wag, wag.
Oh, solo. Si Michelle, solo mo.
May gusto ka batiin? I-upload niya sa YouTube niya to. Wala?
Oh, Tom, solo, Tom.
O, yung batiin asawa mo ah.
Okay lang, nahiya sila eh.
Sige, sige, tara.
Kaya nahiya.
Welcome to my guys.
Ah, uh, ano pangalan mo ate?
Michelle po.
Michelle.
Just follow me on my...
Seryoso, may YouTube ka?
<laughs> Joke lang, sir. Meron po nagbablog po ako pero ano lang yun.
Ah. Wala kang gusto batiin?
Meron po.
Sino? Asawa mo?
<laughs> Wala na, sir.
Idol, may sticker, idol.
Ex na po yun. Thank you.
Ah, ex na. Ano sir, may gusto ka batiin?
Tingin dyan, di.
Ah, what? Ano, uh, Michelle, Michelle Mini Vlog.
Ano? Binati mo yung binati mo sa vlog yung katabi mo?
Opo, kasi
<laughs>
Shout out.
followers. Diyan, di patingin.
So, ito na siya.
Ah, lang.
Ito na sir ah. Wala pa yan. Sinabi sa akin kasi di kami binayaran.
Eto, may resibo. May bayaran.
Kaya nga. Ayun, laki-laki ng binayaran, two point five million.
Hindi pa lang abo.
Picture muna bago ano eh.
Sir, pengi din ako, sir.
Sige po, kuha na po kayo. Nagbibigay po ng ayuda dito si Jerwin. O, tigi isang libo lang kayo, ha? Tigi isang libo lang kayo. O, nagbibigay ng pera.
Oo, oh, kunti na lang.
Pati nga natin isang libo mo. Ay, puta na, mas mahal pa sa isang libo yun, boy, ha? <laughs> P B Moto Club yan, ha?
Sakto sa motor to.
Ayan. Nagmamotor ka, kuya?
Yes, sir.
Anong motor mo?
Aerox, sir.
Aerox, dapat nakasubscribe ka kay Jerwin.
Yes, sir.
Ayan, yan.
P B Moto Club.
Ayan.
Moto Club.
Ayan pa, oh. Oh.
Ayun oh, idol. Ayun.
Yun.
Ang motor. Ay, thank you, thank you.
Boss, pag yan kinabit mo sa motor mo, ang benefits niyan, pwede ka, anong motor mo?
Thank you, idol. Mio.
Mio, pwede ka pumasok sa expressway.
Ayos, ayos, ayos.
Hindi ko lang alam kung makakalabas ka pa.
<laughs> Paglabas mo, huli.
<laughs> Ayun, sticker.
Huli. Huli.
Meron kami dyan, Robust. Gusto mo? Magagamit ka ba, Robust?
Prank ba yan, bot?
Ayan, ayan. You know. Anong motor mo, boss?
Aerox po.
Aerox, kabit mo yan, makakadaan ka expressway.
Ah.
Makakapasok ka nga. Makakapasok ka. Ma oh, pasok sa expressway. Basta may nakadikit na ganyan, alam na nila yon. Huli yan.
Tagal ah.
Ayun na.
Andiyan na, boss.
Ayan guys, nakabili na kami ng, ano ba tawag dito?
Clip, clip.
Clip, Tox, ah, uh, Bostik, pang walling.
Talk screw. Saka Bostik. Shoutout dito.
Ayan. Shoutout kay Idol, tinulungan kami.
Yan, tinulungan kami.
Kaya lang, kaya lang, pre, nung, nung kunin natin, binenta sa iba.
Kalaban niya pala yun. Binenta. Kasi kalaban, kalaban pala niya yun, kaya binenta.
Ala, kalaban niya.
Sini, sini, binenta niya tayo, sinira niya yung kalaban niya. Parang ganun pala yung nangyari.
Oh, so bayaran mo na yan.
Tulog, pag mo.
Para maidikit na.
Siraan kayo dito? Siraan?
Hindi, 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 sir, hindi, sir.
Nung kukuhanin namin, binent, binenta na sa iba.
Siyempre, mga nagpa-plastic ka.
Nagpa-reserve pa kami. Kaya, shoutout ko sana yung Wilcon eh. Wilcon, magsara na kayo.
Siguro busog na busog to kanina tanghalian.
Bakit?
Naantok eh. <laughs> Busog na busog ka, no?
Ah, bayaran mo na. Asan na yung ano natin?
Kaya ka, tatlong kanin ka.
Yung kahoy.
Hindi, kukunin pa yung resibo dito.
Yung resibo, sir.
Ah, ah, okay. Sige.
Yung, yung resibo niya sa dad.
So, ayan na yung items. Pinasan nyo na. Mabigat ba? Mabigat ba yan? Maga naman. Kasya naman sa kotse, no? Pati yung pa, pati yung pa, ano na yan? Ha? Hindi, di, ang tawad na lang. Oo, kasi sayang. Baka may masira, di tawad. Okay na? Yon, sa wakas, makakabit na. Palabas na kami. Bye-bye. Ha? <laughs> Mogi.
Monggi.
Pre, ka kasya ba saan natin yan, kotse? Kuhanin ko lang, kuhanin ko lang. Hindi ba naman?
Mga boss, pauwi na kami. Eto, ganito kalagayan namin dito ngayon.
Ayop na wall panel to. Haba pala.
Ano, ang galing mo, ang galing likod do.
Buti nakakotse tayo.
Balak pa namin ang sa N MAX to eh.
Okay na yan, at least magagawa na.
Ah, presyo.
Ano lang, design lang, design lang sa ano, yung sa may T V.
So, sa likod.
Uh, pakita ko sa inyo guys pag ano, gagawin na. Ako gagawa niyan eh. D I Y, D I Y, do it yourself.
Ano? Hindi, destroy it yourself.
Oh, huy, sayang. Mahal din to ah.
Wala, walong libo, putang ina yan.
Mag, magastos pala. Kala ko mura lang. <laughs> Napasubo ako ah. Hindi, gagawin ko yan. Ako magdidikit niyan. Pag, ah, uh, oh, D I Y.
Pakita ko, tutorial. Tuturuan namin kayo paano magkabit niyan.
Kasi mahal, mahal paggawa eh. Mahal din labor. Kasi ako na lang gagawa.
Tama.
Kayang-kaya ko yan. Ano ko na lang, YouTube ko na lang.
Oo. Kaya, oo.
Hindi, YouTube ko yung, pag, yung paano gawin. <laughs>
Tapos, panoorin nyo, huwag nyo skip yung ads ha.
Oo, syempre.
Libre na nga turo eh.
Oo. Ayan o, para tayo may, para tayo may harang.
Pakita eh. Dito, kaya nga eh, no. Yo, sagad oh. Oo. Nagkailangan lang. Yung dulo. Pa!
Okay.
Dapat to L R T na lang eh.
Dad, pinasa na lang natin, maglakad tayo.
Ay, inang yan eh. Sabi ko doon sa dalawa, hindi kasya. Maglakad tayo hanggang Gilmore ha.
Hindi, ano yan. Maganda yan ako. Kung lalabasan, papakita ko sa kanila yan.
Yan, yan, yan.
Abangan nyo sa YouTube ko yan.
So kaya, iisipin muna namin paano namin bababa to.
Ayun guys, ayun. Dito ko ilalagay yung binili kong pang accent wall. Ayan, diyan. Ayan, no? Para may design. Dito kasi nakalagay yung T V. So, papakita ko sa inyo mamaya pa paano ang finished product. Ha! With my assistant. Ayan, no? Dito yung mga gamit, magulo. Ayan. Assistant, Kuya Pepot. Wala pa isang assistant eh, late eh. Hindi ko babayaran yun. Si, ano, Maka, ano yan? Assist, Makamonji. Wala pa si Makamonji, wala pa akong assistant eh. So, ayan, lalagyan ko mamaya. Ayan. Eh, mukhang dyan na ata. Ah, wala pa. So, papakita ko sa inyo mamaya finished product. Trabaho muna ako. D I Y. Ha! Ayan, ganyan na mangyayari guys.
Hindi, hindi papasok.
Ha? Hindi obra.
Oo.
Ganyan, ganyan mangyayari. Accent wall lang para may design.
Yan. Ganyan.
Ano, with my assistant.
Wala nang clip ito.
So, buo yan na lagyan namin. Mamaya.
Yan na yan.
Ah, ganda. Para may design, para may design naman.
No more nail.
Ganda yung uso ngayon eh. Kaya lang magastos na uso. <laughs>
Okay.
Andito na po isa akong assistants. May babatiin ka ba?
<laughs> Alas diyes, alas diyes, alas diyes usapan.
Ah, sabihin mo? Ano yung, ano, ano yung, ano yung ano mo?
Ha?
What's up?
What's up mga kamonggi?
<laughs>
Sama natin si Tito Pangs. Bakit Tito Pans? Tito Panot.
Hindi yan, parang siya kalbo yan eh. Ayusin mo.
Ang aga-aga, oh, ang baba ng buwan.
Gusto mo bang matapos ito?
Huwag na.
Umayos ka, ha?
Huwag na.
Ah, assistant na to, late na nga eh. Hindi kita sweldohan eh.
Grabe, grabe yung
Ayusin mo.
Nakuha mo pang mambuli?
ano, oh. Grabe yung,
Naglagari na ako kanina eh, wala ka pa.
grabe yung ulo. Bilog na bilog kung ganyan di ulo ko, papakalbo ko eh.
Nagkap nag nagkape ka na ba?
Hindi ba?
Ah, magkape ka muna.
Mamaya.
Ano, kailangan ba pa sabihang hawakan?
Ah, waka mo.
Ay, sorry. Sorry, sorry, sorry. Mamaya, ibusina mo, hawakan mo rin yun habang kinakapit. Kabawi ako mamaya. <laughs> Ay, huwag mo kagatin yan.
Ikaw dapat taga-video, ako tagagawa eh.
<laughs> Tama, sige ako mag-video. Wait lang.
O, sige.
Ay, kuya, itong clip.
Ako, ako gagawa eh.
Itong clip, kuya.
D I Y nga eh.
Ano, sok-sok ko? Nablag eh.
So, ayan po yung mga assistant ko, lalaking tao.
Wala pa kasi Klein yan. Dahil sasama ko yun eh.
Eh, sarap-sarap ng tulog ko kagabi, nga aga ko natulog.
Okay. Oh, ano nangyari?
Pina, pinasok mo ko. Pinangunguta ko kay Pepot, pinasok mo ko, kaya tinatawagan kita. Pinasok mo ko sa panaginip ko, hayop ka. Kaya pinangunguta ko.
Ano, magkukwentuhan tayo o ah, tutulungan mo ako mag-abot-abot? May hawak ako, pwede mong hawakan to.
Ang silbi ko nga dito, para, ayan, para malibang ka.
Yan.
Para hindi mo ba, hindi ka mabuto yung na, nag-ano ka, nagagawa. Kinukwentuhan ka na nga eh. Nagre-reklamo ka pa kay Pepot. Ah, yun na. Uy.
Okay.
Uy, uy, grabe naman.
So, ito yung uh, gagamitin namin ngayon.
Onyx.
Yan, kompleto sa gamit ah.
Oh, go.
Uy, may limang piso, may limang piso pa oh.
Pa parang Robin Padilla lang ang datingan.
Umawak ng, umawak ng barena, parang si F P J ah.
Oo.
Yung
Meron pera sa basura pa.
Ah, parang ano lang ah, hindi.
Magnum.
Parang ba batang Quiapo.
Batang kaya basta ang pido yung ay ganun galawan.
Ah.
Kasi na memo, siyempre,
Ah, pakat.
Hindi, wag.
babanat niya eh.
Para bumata naman tayo.
Paul? Ang ganda to, kuya.
Ayos, kompleto. Ako, ako titira.
Hindi, tirahin ko muna isa.
Okay, okay. Sige, sige. Ayos ah. Assistant, kailangan pa ba ng ano?
Hawakan mo na?
Ng basahan?
Hindi, wala kang hawak, wala kang ngayong papel dyan.
Okay, sige.
Basahan meron?
Kukwentuhan muna kita.
Ah, basahan pwede.
Sarap.
Okay, okay.
Hindi ka na Ayos yung balat ah.
Okay, let's go.
Walang masyadong buhok ah. Gax, ang angas dyan ah.
Humanda ka na, Coco Martin.
Yung si Tanggol. Mid, eto na si Tanggal.
Ako na, ako na tatapos sa'yo.
<laughs> At ito, at ito na si Tanggal. Nakita ko may baril.
Ano tayo, si Ranico.
Sabi ko, ah, yung butas.
Ito ba, ito ba? Ah, kaya kaya matamaan.
Yung butas. Ayan, yan, yan, yan.
Yan, yan, yan.
Ganyan lang hawak.
Okay lang, malaki pa yung muscle sa, ano. Panis, basic, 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 <laughs> basic.
Kita mo yon? Basic. Basic.
Tanggol, manda ka na.
Humanda ka na, ang Batang Quiapo.
Andito si Tanggal.
Ito na, si Batang Divisoria.
Gilmore. Batang Gilmore.
Batang Gilmore.
Docs, docs.
Ah, assistant, come on.
Isa pang ano, isa pang ano.
Okay, okay. Oh, tox.
Isa pang kagamin.
Ayun, ayun, ayun. Pagkabit ng tox. Oh, yung importante dyan.
Ayan, ayan.
Ayan. Hindi mabubuyan pag walang tox eh.
Oh, martilyo.
Tuktukin mo, bebe.
Martilyo, yun.
Sinasabi ko sa'yo, basic.
Pang! Parang pumukpok lang ng Grand Slam, oh.
Oh.
Oo.
Eh. Ganyan na po ang paggawa, D Y I.
<laughs> Panis.
Kasi mahal yung ano eh. Mahal yung, mahal yung labor.
Mahal yung labor eh. Dito, busina lang eh.
Oh, ito pa, isang ano.
Ay, ayun pa.
Ito pa, isang gamit.
Grabe mga
So, ayan,
Yan.
gamit attach.
mga gamit ng ano, karpentero.
Uy! Putang grabe, impact na yan ah. Impact ba tawag yan?
Impact drill.
So, shout nga pala kay Rigo sa aking uh, jersey.
Uy, Rigo Nice, baka naman, boss.
Rigo, Rigo Nice. Yan oh, Rigo Nice. Oh, oh.
Uy. Boss Rigo, baka naman ah.
Ayan oh.
Ay, ganda!
Ito mo. Alam mo naman, idol ko pa.
Ang ina, parang kamukha ng mekaniko natin yan ah.
Diba?
Ay, si Rodman pala yan. Alam ko si Kuya Romel.
Rodman yan. At shoutout din nga pala sa aking nag-iisang number one subscriber. Number one yun.
No.
Sherwin, Sherwin Cruz.
<laughs> Yun na!
S C Moto.
Yun! Yun na, shout out din.
Ayan na, ito na.
Ay.
Siya ang aking number one.
Oh, partida, dito pa kami sa Egypt ha. Shinout out ka na, dito kami sa Egypt.
Oo.
Nakita mo yung init.
Ah, ano gagawin? Ikaw muna, ikaw muna.
Ah.
Tapos na nga ako eh.
Nahanap ko si Tanggol eh. Ay! <laughs> Uy, grabe naman yan. Uy! <laughs> May ilaw ah! Uy, si Tanggol! Ito nga pala yung ano, twenty twenty-three Bembol. Bembol Rocks. Yun, kinabit. Ala, sinalpak.
Yan, so, ayan na. Siyempre, siya muna. Kasi hindi ko alam kung salpak pa eh. Titingnan ko muna, tapos ako nang gagawa.
Yes, guide lang, guide.
Trainee, trainee.
Try, ano ako eh.
Uy, ang ganda nung ano. Ang ganda ng pagkakabutas, oh. Kung hindi nabutasan ng ganyan kaganda, hindi makakabit yan.
Tinututok mo eh.
Ayan.
Tututok.
Hindi sa butas.
Tigas siya ah. Basic.
Wow.
Kaya alam niyo na, pagkatapos ng basketball ko, ito na yung gagawin ko.
Hmm, mangungontrata na kami ng mga bahay.
So, sa lahat magpapagawa ng ano, saka magka, magpapagawa ng mga accent wall dyan, P M nyo lang ako.
Tanggalin mo yung tape. Tanggalin mo yung tape.
Yan, siyempre kailangan natin iyahin yan para makinis.
Okay, harap.
Oh, pantay na pantay yung gawa ko. Ay, parang...
Ba't mo kinikinis yan, Gak?
Ha?
Ba't mo kinikinis?
Hindi ko rin alam.
Para pag dumulas yung buhok, madudulas pababa.
Gitna. Mm. May butas.
O, diretso ha.
Ito yung baril pag nakaano eh. Nakatagilid.
O, John Wick.
Oo.
Ito si John, John Sick. Ayun, ayun, yun. Pinahirapan.
Basic. Are, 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 are. Malakas na sa tuhod ah.
Ano ba yan? Toks lang, napakatagal.
Teka lang, teka lang.
Sinisira mo yung vlog eh.
Isang butas pa yan. Isang butas pa yan. Ulit, ulit.
Isang butas pa.
Sukat. Nine, seven.
ninety-five and a half.
Tingnan ko yung sa centimeter. ninety-six.
ninety-six na?
ninety-six.
Kanina ninety-five and a half lang ah. Ba't pa ganun yung ano? Paslant?
Ito, ito na.
Oo, yung level.
Ano nga ulit sukat?
Ayan na guys. Nidikit na. Ha. Ganda niya pag natapos. Uy. Ah, ano? Ayan, lagay muna natin. Lagay. Ay, ka, parang kinukat.
Hindi, Kuya Pepot, napakaangas mo.
Parang mali yung sukat ah. <laughs>
Sobra.
Yan.
Ipitin kita ngayon. Eh, di ba kanina dito tayo?
Konti-konti. Okay.
Ipit sa ngayon.
Yan. Konti-konti na nabubuo ang aking accent wall.
Foreman.
Yan. Galing ng assistant mo. Automatic tubig ah.
Masok to.
<laughs> Oh? Magandang assistant.
Ano to?
Ha?
Criminal water o funeral water?
Uy, hindi, mineral yan.
Funeral.
Funeral water ba to?
Oo.
Wow.
Uh, hindi.
Galing, galing Rome yan, Rome.
Gripo.
It's delicious.
Galing Rome.
Ayan. Konti-konti na nabubuo guys.
Rome Blonde.
Konti lang naman ito. Maliit lang eh.
It's amazing.
Amazing.
Sige, ha?
Uy. Saan napunta na?
Alam ko na kailangan mo.
Sa ina ko.
Magkano kailangan mo?
Wow!
Ala.
<laughs> Nag nagtanong eh, no?
Punta ka sa ina mo.
Magkano kailangan mo?
Ayan.
Parang may aabot ah.
May pera ka pa ah.
Magkano kailangan mo? Ito, oh.
Doon ka manghingi sa ina mo.
Ina mo.
Babae din.
Laki yung linya.
Parang...
Ayun. Konti na lang. Ah, ang ganda. Pwede, pwede. Busy ang aking assistant ah. Ayos. Yan. Dahil nagutom yung mga tra- trabahador ko, siyempre, eh, kakainin ko muna sila ng steak. Mamaya break time. Ginagawa ko doon. Ah, masarap ang kain. <laughs> Ano, mahinang klase, steak lang. Ay, nagluluto pa lang. Mamaya na finished product. Sarap niya. Ooh. Ito na ang update guys. Malapit na. Malapit na mabuo ang aking uh, accent wall. Hirap pala. <laughs> Hirap pala mag-video. <laughs> Uy, gumawa ako ah. Ayan. Ay, ganda. Pwede, pwede. Oo.
After ten years.
Oh, konti na lang. Matapos na ang aking accent wall. Konting-konti na lang. Malapit na. Para may design naman ang aking sala. Ayan. Tapos ito guys, yung iba dito, pipinturahan ko ng kulay ano yan, uh, cement gray. Para magmukhang condo na talaga. Pagkatapos ng ano, pagkatapos ko ilagay yan. Okay? Ako na, ako na. Ikaw na.
Alin?
Sige, ikaw na. Pagod na ako eh.
Hindi, ikaw. Ikaw, bumanat ka.
Hindi, okay na. Ayan. Kon- isang konting ano na lang, wall. Sige, banat, ikaw na.
Ha?
Bibidyo ko na lang, ikaw na. Ayun na pa ako eh.
Tangina, makikita yung bumbunan ko eh.
Hindi, hindi kita. Kanina, kanina pa ako gumagawa eh.
Ayan, kung sino pong uh, gusto magpagawa ng accent wall. Ito lang po sa aking ano. Oh, tamo mahaba. Ah, sakto lang pala. Ah, sinukat, di ba? Ayan, oh. Kaya po may puwang kasi yung sa T V. Saka yung sa ano niya. Sa bracket kasi tatama yung kahoy. Kaya baka magtanong ba't may puwang eh.
Baka mapulaan.
Ayan. Baka mapulaan ako may ba't may puwang, di ba? Ayan. Ako na po yung gumagawa kanina kaya pinabaya ko na sa kanya. Whew. Hindi rin pala biro to. <laughs> Kaya pala medyo ano din yung ano, sigil ng ano, tawag, labor, no?
Oo.
Mag- Magawa pala talaga. Pero maganda naman tingnan, no? Ayan, yan lang yan.
Siyempre, makakamura kayo. fifty-five thousand yun.
Oo, fifty-five thousand yung labor, di na kaya. Dito, ano lang, steak, steak. Megos, megos. Ayan.
Libre lait pa.
Oh, libre lait po sa gumagawa. Ay, nako. Gusto niyo magpagawa, P M nyo lang po kami. Gumagawa po kami sa mga kondo. Ayan. <laughs> Uh, gusto magpalagay ng accent wall, kami na po ang bahalang bumili. Kung pili lang po ng kulay. Dadalhin po namin sa inyo, tapos gagawin po namin. Ayan. Kabisado ko na yung paggawa, ganyan lang pala. Ayan, kompleto rin po kami sa gamit. Ayan, makalat lang talaga. Kasi ganyan pag may gumagawa, makalat.
Pagka may gawa naman, napakalinis, maarte yun.
Oo, hindi pwedeng walis agad kasi hindi pa tapos. Mamaya na maglinis, pag gano'n na, tapos na.
Yung maselan gumawa.
Ayan. Oo. So, ayan guys. Ayan, update guys. Tapos na. Ayan na, lalagyan na namin T V maya maya. Ayan oh. <laughs> Pwede, pwede, pwede. Ganda. May design na yung ano, wall. Ito na guys ang finished product. Ayan. Nilagay ko na kasi yung anik-anik ko dun eh. Nilagay, nilagayan ko ng anik-anik. Kaya hindi ko na na-video kanina. Pero ayan na, tapos na. Ayan.
Sama mo na.
Ayan, ayan, ayan.